Hello guys, good morning. Ito na yung niluluto ko maaga kasi aalis ako ng maaga sa trabaho. So madilim pa dito sa Canada kasi winter nga. Ito naman yung um, gagawin kong ano tawag dito, uh, humba sa Bisaya. So ayan, gagawin kong humba. So ano, yung pait, anuhin ko muna yung sabaw niya, pait-itin, tawag ba dyan? It-it ba yun, ganyan. So, yan, kumukulo na. So, ito lang. Tapos, nagluto ako ng maaga kasi baon nga ni, ano, ni Richard. So, <clears throat> ako'y magkape muna. So, so sorry, <clears throat> sorry na hindi ako nakapag-respond sa mga ano, mga message kanina kasi may gagawin pa ako. Maaga pa ako magtrabaho, so four o'clock pa ako ng hapon uuwi. So mag-drive pa ako ng thirty minutes. So ayun. Hello, good morning guys. Bago ako aalis, ano, mga lodi, bago aalis ng work, i-reheat ko muna yung sasakyan kasi medyo hindi kami, um, ano, nag-aayos pa rin yung ano, oh, sasakyan. So itong umaga, negative fourteen kami. So i-reheat ko muna. Ayaw ko aalis na ano, malamig na malamig. So dyan muna yan. Um, parehit ko muna. Ayan na, reheat na yung sasakyan ko. So painitin ko muna yan kasi malamig. So habang ako ay naghihintay ng ano, umiinit, nagtapon muna ako ng basura. So bali tatlong ano, explain ko sa inyo. Kaso, kaso hindi ko kahapon na-explain yung ah, kasi may iba-ibang kulay. Ito naman sa, ito yung brown, ito na to sa pagkain na tira. Yung sa gitna na green is uh, recycle. So dito yung basura. Uh, um, yan ang tinatawag sa French na déchet. So ako'y aakyat muna at magbibihis. So ayan guys, ako'y paalis na. Mali, aalis na ang lula. So yung sasakyan ko pag winter is ano, madumi. So narihit ko na, uh, hindi na gaanong malamig. So Kagabi hindi ako nakapag-live, so hindi ko na shout out sila ni sa yung unang-una pa naka ano uh, pumasok, um, baka magtampo. Um, so Sis Aisan, uh, thank you. Thank you ng marami at andyan ka lagi. So hindi ako nakapag-live ngayon dahil maagang aalis. Um, kay Manang Biday, kay Sis Jenny, Jennifer, kay Sis Nilisa, um, thank you at laging andyan ka. So, nabasa na rin ni, uh, na, na, na-view na rin ni Sis Lani yung, ano, yung videos at alam, um, minsan naintindihan din niya na hindi ako nakapunta. So, kay Dasok Dong, hello. So, sorry, hindi, um, hindi kita na, ano, shout out agad kasi nagmamadali ako kahapon. So, yung nagpunta na si Ani, si Anel Selva Mix Vlog. Hindi ko alam kung ano, hindi naman siya nagpunta, first time lang. Um, mag-ingat-ingat din ako kasi mahirap na yung pinagpaguran natin, sayang. So, hindi naman ako mayaman. So, kay A A, kay Ann, uh, salamat Day, at dyan, andyan ka lagi. Um, busy din si Julab. So, wag na maraming anak, Julabs, dahil ano, mahirap ang buhay ngayon, mahal ang bigas. So, payong kapatid lang.